Welcome back ulit sa ating mga kaisda dyan, no? So yan mga kaisda, no? May maraming salamat pala sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusuporta sa YouTube channel, no? So ngayon mga isda, ating pong ipapakita kung gaano nga ba karami ang ating mga Black Berlin mga isda, no? So yan, ipapakita po natin kung tayo na ba ay makapagbenta nito. So yan, may nilagay po tayo sa aquarium. So yan, samahan nyo ako mga isda. So mga isda, ito po ating na ilagay sa aquarium, no? Dahil ito lang po yung ating nahuli dun sa atab. So yan mga isda, kung nakikita nyo mga isda, oh. Yan po ay Black Berlin mga isda. Ito po yung sobrang ganda mga isda, oh, na male po iyan kung nakikita nyo. Yan yung mga result dati mga isda sa ating pinagko-cross-cross, no. So sobrang ganda na po tingnan mga isda. Kung nakikita nyo mga isda, oh. Pag ganyan lang mga isda, medyo nahihirapan na siyang lumangoy dahil nga sa haba ng kanyang tail. Kung nakikita nyo mga isda. Yan. Ito pala mga isda, ito yung mga hydrosal natin mga isda. May larry tail din tayo dyan. So, kung saan nga ba natin ito kinuha kanina mga isda, no? Ipakita na din natin kung gaano nga ba sila karami. Nandun pala natin nilagay yung mga kasama nito mga isda, oh. So yan, papuntahan po rin natin mga isda. Ito lang kasi yung nahuli natin mga isda, kaya ito lang yung nalagay natin sa aquarium. Mahirap kasi maghuli nito mga isda dahil sobrang mabilis lumangoy. So yan, puntahan po natin mga isda yung mga kasamahan nito. Puntahan po natin mga isda. Doon lang po tayo nag-video mga isda para makikita ng count na medyo makikita, no? Dahil dito mga isda mahirap po tayo dito makapag video. Yep. Oh, ito yung mga ginamit natin kanina mga isda. Sobrang hirap talaga mag-video mga isda, lalo na pag ikaw lang po yung mag-isa. Ito mga isda, yan. Dito po natin na kinuha mga isda, no? So, nakikita nyo mga isda, oh. May mga Black Berlin na din tayo dito. Black Berlin talaga mga isda. Yung nilagay po natin yung Black Berlin kasi mga isda, yung natira sa atin, mga 7 lang yata yung natira sa atin. So yan, na hinayaan po natin dito. Kung nakikita nyo yung mga ilang months pa nung na dito ako naligo dati mga isda, kung nakikita nyo sa aking Facebook, dito ako dati naligo sa aking reels dyan, no? Oh, simula nung naligo po tayo, mga ilang pang buwan, Yung nilagyan na, naligo tayo tapos ni-drain natin yung tubig, mga kaisda. Tsaka natin lagyan ng Black Berlin. So sinwerte po tayo sa ating Black Berlin, mga kaisda, dahil na tawag ito, yung nakapag fry. Black Berlin kasi, mga kaisda, hindi talaga ito kumakain ng fry dahil nga ito ay dark eye. Yan, mga kaisda. Tingnan ating pa puntahin yung ating mga Black Berlin, mga kaisda. Yung mga Black Berlin kasi, mga kaisda, anak talaga yan ng mga tawag ito, iba't ibang uri ng strain na swordtail. So kagaya po sa atin, yung ating Black Berlin, mga kaisda, nag-anak po siya ng tuxedo at saka may black wag din. At saka may tawag ito yung old strain. Kung kumbaga yung old strain, mga kaisda, yung parang swordtail lang talaga siya. Yung parang kulay brown brown. So, dito, mga kaisda, no? Dito, mga kaisda, malaki kasi tab ito. Nasa 10 meters yung trapal natin, mga kaisda, yung ating nabili. So 10 meters. Simula doon hanggang sa dito, mga kaisda. Yan. 12 feet pala yung trapal na ating nabili, mga kaisda. So yan po ay sa ganyan, pila nga ba yung hollow block ito? Parang 8 hollow block yata, mga kaisda, dyan hanggang doon, mga kaisda, parang 8. Tapos hindi ko lang matansya kung ilang hollow block ba yun nandun. Nakalimutan ko na kasi, mga kaisda. Tapos dalawang sapaw lang po ito ng kuan, mga kaisda, ng hollow block. So, ito talaga yung kagandahan sa mga Black Berlin, mga kaisda. Ito, mga kaisda, pag magkakaroon na ulit ako ng time, mga kaisda, yan, kunin ko yung mga black talaga dyan. Kunin ko, isama ko sila lahat sa isang tawag ito, mga kaisda, sa isang tab para mataas yung percent, mga kaisda, ng ating Black Berlin na madami yung black kaysa sa yung tinatawag natin mga tuxedo, mga kaisda. Pero okay lang naman din yung mga tuxedo, mga isda. Lalo na pag tawag ito, yung intense yung kulay. Kagaya niya, mga isda, sobrang ganda po ng tuxedo niya. Yan po ay Larry Tail. So yung dito, mga isda, mahinaluan po natin ito ng muli. Yan, no? May balon muli na pala tayo, mga isda. Yan yung na Na tawag nun, nung nag-vlog tayo mga isda, pag kinabukasan nun is nag-anak. Yan oh. So nilagay natin dito mga isda dahil malaki yung space dito. Tsaka siyempre nilagyan din natin ng goldfish mga isda. Pero pag once na maliit yung tawag ito mga isda, yung pinaglagyan nyo, huwag nyong haluan ng goldfish mga isda kung gusto nyo magparami. Ang akin kasi mga isda, nilagay ko yung goldfish dito para siyempre mabilis lang lumaki, makondisyon, tapos madali din ako makapag-breeding. Pero yan talaga mga isda, kakain talaga yan ng mga fry ng ating mga swordtail. So dito mga isda, inasahan ko na na sila ay kakain ng mga fry ng mga swordtail mga isda dahil marami kasi mga maliliit dito mga isda. May gapi din pala dito mga isda, may gapi. Yan mga isda, may mga gapi din pala tayo dito. Hindi lang, yan mga isda, oh. Sayang kasi yung lawak nito mga isda kung isang strain ng isang uri lang na isda ang ating ilagay. So yan, nilagyan natin ng molly at saka nilagay din natin yung gapi dito mga isda para mas mabilis dumami, no? Sana mga isda, tuloy-tuloy na po yung ating pag-re-recover. Sana wala pang tawag ito, wala nang mangyari sa atin nung nakaraang last year. So yan sana. Yan sana mga isda, makaka-recover na tayo ulit. Kung naririnig nyo mga isda, maraming kuwan pa dito, maraming mga palaka mga isda. Dahil yung area kasi natin mga isda, nakita niyo. Pero damo na kasi dyan mga isda, damo. Maraming mga damo na dyan, nakita nyo. So nilagyan na din natin ng tawag ito, birds trap. Kaya niya mga isda. Dito mga isda, may kukunin pa ako dito mga isda dahil na paubos ng paubos yung ating tawag ito. Paubos ng paubos yung ating Rubinos mga isda. Yan. May kuwan pa dito mga isda, may kukunin pa ako ditong halwan mga isda, kung alam nyo ba yung halwan o hindi. Kung sa Tagalog yata yan mga isda, parang dalag. No, dalag yata yan sa Tagalog yung halwan. Nakikita nyo mga isda, nilagyan po natin ng net. Ito. Ito yung bird trap mga isda, nilagay po natin dyan para yung dalag mga isda atin talaga yung mahuli dahil hindi kasi kailangan natin mga isda na atin po itong tawag ito, yung ating kunan ng tubig, hubas ba yan mga isda? Atong i-drain yung tubig nito mga isda dahil maraming mga fry. Maraming mga fry na mga rubinos, nakita nyo mga isda.
So yan, no, kukunin po natin yung dalag dito, mga isda. Siyempre atin din yung i-vlog, mga kaisda, no, kung paano natin hulihin yung dalag. Mailap kasi, mga isda, lalo lalo na pag gabi. So yan, nahirapan talaga tayo makakuha sa kanila, makahuli. So bibili na lang ako ng ano nga ba yung taga sa inyo, mga isda, yung pamingwit, no? Bibili na lang po tayo diyan, no? Bibili po tayo tapos siguro doon natin ilagay o kahit saang area dito. Sana mahuli natin, mga isda, dahil unti-unti na talaga nauubos yung ating mga rubinos, mga isda, dahil sa mga dalag, no? Dalag or halwan or snakehead yata yung sa English. So yan, mga isda, no? Yung masakit sa kalooban, mga isda. So yun lang po yun, mga isda, no? May maraming salamat ulit sa ating mga subscriber dyan na walang sawang sumusupport sa YouTube channel, no? So yan, mga isda, sa ngayon, mga isda, ha, wala pa po tayong pang-release ng mga Black Berlin, mga isda, at saka mga swordtail. Yung release na po natin is Rubino. So yan, mga isda, no, maraming salamat ulit. At yan, sa hindi pa nakapag-subscribe ating YouTube channel, subscribe na po kayo at pindutin nyo notification bell. At yan, mga isda, huwag nyo i-skip yung ads. So yan, share nyo ito, mga isda, para madadami din natin mga subscriber dyan. So yan, ingat at God bless us all, mga kaisda.
Shout out pala sa Team The Boy Pinakapugi diri.